Hello everyone! So for today's fish vlog is uh, tatalakayin natin sa inyo kung bakit nagkakaroon ng bula-bula itong ating fish tank, betta fish tank. So ito nung nabili ko is nung June two. Nabili ko lang yan ng June two. As in, nasa ano siya, nakalagay lang to everyone doon sa may oxygen tank nila sa tindahan. Pero ito namang betta fish is pwede po nang walang oxygen talaga. At ito po ay talagang laging nasa nag-iisa. So ang tatalakayin natin dito is bakit ang ating betta fish na ito is gumagawa ng bubble nest or ng bula-bula sa ating mga fish tank. So yan po ay una is pwede na po silang or ready na po silang mag-making or mag-made or mag-breeding kung tutuusin. So pangalawa is ang indication po din ng mga bula-bula na yan is ready na sila for breeding. And also, masaya sila at healthy. Ang ibig sabihin ng ating betta fish na ito is super healthy po ang ating betta fish na yan. So ito po ay red ang aking red, full red betta fish ng bonggang-bongga. So ito po ay yan, napaka talagang napaka ganda nitong ating betta fish. Mo, biruin mo, ganda-ganda yan. So yung bubble nest na yan po is ready na anytime na mag-breeding po tayo everyone. So ako lang po everyone is hindi ko lang po alam, ang alam ko is lalaki ba to? Kasi pahaba eh. Pahaba siya kung tutuusin. Lalaki po yan. Pahaba yan eh, pahaba itong aking full red na betta fish. So sa pagganyan po is napakagandang indication na siya po ay pwede na pong i-breed. So kaya gusto ko pa manghanap ng babae para tatry ko pong mag-breed ng ating betta fish tank, betta fish. So yung betta fish tank po natin is napaka-healthy kung tutuusin. So nilagyan ko lang po yan everyone ng potos. Yan, nilagyan ko po yan ng potos everyone. Yan, kasi para magsilbing oxygen na yan rin yan everyone kung tutuusin. So ayan po, at napaka-healthy talaga nitong ating uh, betta fish ng bonggang-bongga. Diba? So yan, napansin ko rin lang din po yung mga bubble nest na yan sa ibabaw uh, kahapon, nag-i-start na po siya. Kaya napakagandang indication na talaga na mai-breed natin po siya kung tutuusin. At healthy-healthy ang ating fish, betta fish. Kaya sa mga betta fish keeper is alagaan natin ng mabuti ang ating mga pet fish ng bonggang-bongga, diba? Full red po itong ating betta fish na yun, diba? Ang ganda-ganda, diba? So yun lang everyone. Thank you so much.